Okay, ready.
Ayan din. Yan, go lang.
Diyan ka talaga. Kaya akin ako.
Ang yabang mo ay pa din yung video.
Ay!
Uy, yung push down. Oh, oh gumitna ka na. Gumitna ka na.
Lang.
Gumitna ka na.
Gitna yan, be.
Takpan mo si Biggs. Congratulations.
Ay, grabe ka naman. Abot din ako.
Akin na lang dito. Ay, ang laki po ba? So,
Ay, ito po. Sorry, sorry.
Okay, okay na, okay na.
Pwede medyo ano tayo? Compressed. Sorry. Ikaw na muna, Ana.
Ah, sige, sige. Masi, sorry, Masi.
Patay na ako ni Tita Tess. Kilala niyo ba si Jojo Mendrez? Guys, be nice, ha?
Star Music din siya.
Mamaya, mamaya search niyo. Anyway. Diyan na muna, ano, magkaroon ka ng acting debut. Ano bang share mo sa amin doon? Nag-shoot na ba? Ready na ba? Ano?
Ang masasabi ko dyan, ah, matagal na namin siya natapos. And I'm so happy to be working with sa mga other Star Magic artists din sa movie na yun. Tsaka ang dami ko rin po natutunan from the production, sa director, sa co-artist, sa mga staff, lahat. Uh, nag-work kami together and mababait po. And I'm just excited to forward.
Kamusta yung going back, matagal na siya, pero kamusta yung first day mo sa set mo? Nagpagod ka ba sa kanila?
First, first day ko sa set, naalala ko, umaga-umaga, like mga five A M. Like before mag-makeup, lakad na ako ng lakad kasi hindi ako mapakali. And ang dami ko kinakausap kung okay ba to? Tapos ang dami kong times na ito lang ako sa gilid, magre-rehearse lang. Pero after nung first take, as in, ay, kaya pala to ah, ganun ah.
Nag-warm up ka na.
<laughs> So, parang na-enjoy ko siya, tsaka, um, kasi yung mga kasama mo rin talaga doon yung magpapastay sa'yo kasi mag-enjoy ka kapag kasama mo sila. Pero, uh, if talking about acting lang, I'm enjoying it and I'm so excited to improve.
Kapareha mo din si Masi lang kilala ko dyan. B G Y O.
Yes po, si Angie.
How's working with Angie?
Angie is so hardworking. Before pa lang kami mag-taping, um, She used to text me kung gusto mo practice, ganyan, with other mga staff din, directors. And makikita mo talaga sa kanya yung push na gusto niyang mag-shine and ipakita yung skills na meron siya.
Since mag-Holy Week na, plano niyo sana makapag-vacation, gaano ba kahalaga sa inyo yung may break kayo from the grind, since sunod-sunod din yung
For us, it's so, so, sobrang halaga talaga ng ano, may break.
non-showbiz
Kasi ah, pag nakasama mo yung family mo or yung mga friends mo, parang mag uh, ma-restart ka kasi sa dami ng work na nangyayari. Although nag-enjoy kami sa mga work namin, pero iba pa rin talaga pag nagkaroon kami ng break talaga na walang walang work and kasama kasama lang yung mga mahal mo sa buhay.
Yep.
J L,
Paano kayo naapektuhan? Anong naging epekto sa inyo dati ng cyber libel?
No?
Ng cyber libel dati?
Um, kung paano siya naka-help?
Paano naka-apekto?
Oh,
Paano naka
Naka-apekto. Siguro ano, um, for anyone naman siguro na maka-experience ng bullying, any form of bullying, cyberbullying, uh, makaka-affect talaga siya sa mental health. Pero by doing yung ginawa namin sa court, yung mga legal terms, I think naka-add siya sa amin ng apoy tsaka kumpiyansa kasi kailangan din namin ipaglaban yung sarili namin no matter what kasi deserve rin naman namin yun. And lahat ng mga tao deserve ng justice.
Lately ba nakaka-experience ba kayo?
Um, yung mga ngayon, ah, mga subtle na, mga onti-onti na lang eh. Pero para pag iisipin mo, hindi naman siya makaka-apekto sa oras ko. Tsaka ah, parang mga wala, wala na lang magawa. Ganun.
Last two questions po.
Guys, oo, aware ba kayo na nako-compare kayo sa S B nineteen?
Yes, aware naman po kami and um, I think di po maiwasan yung mga ganun. A lot of groups parang kino-compare nila. Pero kami po, we're just uh, focused on our group and helping each other out kung paano pa namin, mag, paano pa kami mag-release ng music. And we are so happy na, you know, we, we were friends with S B nineteen, BINI, and all of the P-pop groups.
Last one.
Pero may ano ba, effort ba na mapaiba kayo or ano, ah, mas higitan sila? Kasi syempre yung pinagko-compare.
I think it's all friendly competition, kahit naman po sino. Sa ah, syempre, you, you, you wanna be on top, pero at the same time, you're, you don't, parang, di ba?
Yes po. We want to be the best version of ourselves po.
Yeah. I think we all have our different lanes kung saan, saan kami, kunwari, for B G Y O, I think for B G Y O, we found our lane and we're trying to stick with our sound, with focus more on our group. And uh,
So anong meron ng B G Y O na wala sa S B nineteen?
That, <clears throat> that we can say a lot. It's up to you guys to Uh, decide kung ano yun.
Decide.
So, thank you po.
Thank you. Pwede nila makakulat si Jojo Mendrez.
Thank you so much.
Si Jojo
Chicken banana.
Ba yun?
Banana.
Chicken banana.
Sorry.